Tabloid, pwede mo nang mabasa sa iPhone at Android. Nangunguna sa balita, mahuhusay na kolumnista. Ba't di mo subukan na makita kung sino talaga ang tunay na tabloidista? Nangunguna sa balita, mahuhusay na kolumnista. Ba't di mo subukan na makita kung sino talaga ang tunay na tabloidista? Mga nagbabagang balita, mga magsasaka umalma dahil sa baba ng kita. Nagmahal ang mantika, labindalawang bahay tinupok ng naiwan ng kandila. Umawat sa away, inundayan ng saksak. Labing-anim na sasakyan, inararo ng truck. Plaridel, Bulacan, eroplano bagsak. At iba pang mga balitang siguradong pang siya. Bong Revilla, malaya nang gumagala sa mall. Reklamo ni Imelda, Andaya, sana all. LeBron James nasa Lakers na, wala pa rin pake sa mga haters niya. Brownlee, Ginebra, di susuko sa Magnolia. Mayweather, pinaringgan ni De La Hoya. Vice Ganda, in love na nga ba kay Abueva? Jed Madela, pinaliyab ang Araneta. Nangunguna sa balita, mahuhusay na kolumnista. Ba't di mo subukan na makita kung sino talaga ang tunay na tabloidista? Nangunguna sa balita, mahuhusay na kolumnista. Ba't di mo subukan na makita kung sino talaga ang tunay na tabloidista? Eddie, pinupok ng payong ng isang fan. Bakat nahiyas niyam, viral sa Instagram. Kim Chiu at Xian, true love ang turingan. Abra, best actor sa Gawad Urian. Anne Curtis, buntis na nga ba? Mariel sumuko kay Inday Sara. Dennis Trillo, pabor sa marijuana. Nadia Montenegro, patok ang afritada. Derek Ramsey, lilipat sa Kapuso. Roxanne Barcelo, nagpalaki ng suso. Alden, magpapatubo ng bigote. Gaganap na bagong Enteng Kabisote. Labing walong manok kinain ng sigbin. Umaatake sa ilalim ng between. Kapre na mataan sa may sangandaan. At iba't ibang kwentong kababalaghan.
May magandang balita.
Sa N B I clearance, konti na lang ang pila.
May magandang balita.
Ang ating mga isla, sinoli na ng China.
May magandang balita.
Sa wakas, meron ng kapayapaan sa Basilan.
May magandang balita.
Piso at dolyar halos pantay na ang palitan. Nangunguna sa balita, mahuhusay na kolumnista. Ba't di mo subukan na makita kung sino talaga ang tunay na tabloidista? Nangunguna sa balita, mahuhusay na kolumnista. Ba't di mo subukan na makita kung sino talaga ang tunay na tabloidista? Nangunguna sa balita, mahuhusay na kolumnista. Ba't di mo subukan na makita kung sino talaga ang tunay na tabloidista? Nangunguna sa balita, mahuhusay na Ba't di mo subukan na makita kung sino talaga ang tunay na tabloidista?
Traslacion del Nazareno twenty twenty-five Special Coverage. Special Coverage. Tumutok, makinig at makiisa sa Abante News and Current Affairs. Abante Radyo Traslacion del Nazareno twenty twenty-five Special Coverage. Ihahatid namin ang komprehensibong mga balita sa pista ng mahal na itim na Nazareno mula sa Quirino Grandstand hanggang sa pagpasok sa Quiapo Church. Traslacion del Nazareno twenty twenty-five Special Coverage. Special Coverage. Dito sa fourteen ninety-four D W A R Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.
Mabuhay Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Special coverage po tayo. May kaugnayan sa araw na ito na napakahalaga para sa lahat ng deboto na naniniwala po sa Poong Itim na Nazareno.
Traslacion del Nazareno twenty twenty-five Special Coverage.
Katuwang po natin ang lahat ng mga reporters ng D W A R, Abante Radyo, at syempre sa mga provincial reporters pa rin kung may kaugnayan sa traslasyon, mapapakinggan din natin. Hanggang alauna lang po tayo sa araw na ito ng January nine, twenty twenty-four. Balikan lang po natin at i-update namin kayo sa ilang mga headlines. May kaugnayan pa rin sa ating special coverage today.
Traslacion del Nazareno twenty twenty-five Special Coverage. Special Coverage.
Yung pagsisimula po ng traslasyon, four thirty na umaga, kaninang madaling araw ay so far ay payapa ayon sa Philippine National Police.
Traslacion del Nazareno twenty twenty-five Special Coverage.
Yung pag-usad po ng andas ng Jesus Nazareno ay nanatiling mabagal, mga kabante. Gawa po na may mga deboto pa rin na pasaway. Hindi pa rin po maawat-awat sa pagsampa sa andas. Yun namang iba ho'y biglang tumatawid sa daan, et cetera, et cetera. Kaya may pagbagal ho ang uh, uh, passage or movement. Spanish term ho yung traslasyon. Ibig sabihin sa English ay passage or movement. At daan-daang deboto lumahok nga sa traslasyon din sa Davao City ngayong araw. At araw ng traslasyon sa bahagi po ng Samar, sinabayan naman ang magnitude four point five na lindol.
Traslacion del Nazareno twenty twenty-five Special Coverage. Special Coverage.
Kasama po natin ang uh, lahat ng team ng Abante Radyo para sa special coverage nito hanggang sa maibalik muli ang itim na Poong Nazareno sa kanya pong uh, dambana sa Quiapo Church. So, uh, either uh, magmamadaling araw o bago maghating gabi, depende sa takbo po ng traslasyon o ng parada o prosesyon. Report muna tayo.
Abante Radyo Live Report.
Ito pong uh, pag-abante na andas kanina bago tayo sumalang, nasa may Quezon Boulevard na eh, pakana ng Arlegui. Eh ngayon po ay may pagkaantala na naman na nangyari. Umaabante sa balita. D K Zarate. D K, kamusta ngayon ang sitwasyon?
Tala pa rin eh, itong uh, pag-usad ng andas sa may bahagi ng uh, Quezon Boulevard, pero ito ay uh, unti-unti na rin naayos. Ayon sa mga ihos uh, na nakausap, ang naging problema ay agawan pa rin ng tali kung sino yung aaltak sa andas. Ito yung tinatawag nilang otso, nag-otso yung lubid. Ibig sabihin, hindi maayos yung lubid sa paghaltak. Mas madali kasing umuusad yung andas kapag diretso yung uh, korte ng uh, lubid at nahaltak ito ng maayos. Pero kung umotso ito, o kaya naman nag-korting letter U dahil sa kung sino-sino ang umahaltak, kung saan-saan napapadpad yung andas. Ganyan nga yung nangyari bago paakyat pa lamang ng uh, Ayala Bridge. At nangyari rin dito sa Quezon Boulevard kung saan na nababalahaw sa gutter o sa gilid ng kalsada. Ito nga andas, may pagkakataon pang nakita natin na bumangga pa ito sa poste at sa sobrang uh, tagal ng pag-abante ng andas, dito na nagkaroon ng pagkakataon na sumampa yung ilang deboto. Sumasampa pa doon sa sa krus kasi may krus pa rin yan.
Mm-mm.
Bagaman meron siyang ano, uh, kwadrado na nakaharang, parang meron siyang buntot sa likuran na bahagi ng krus. Ayun ay nakalabas siya sa may box. Doon sumasampa.
Mm-mm.
Kumbaga nagmamangki bar yung ibang-ibang mga deboto at uh, talagang kahit pinagbabawal, eh talagang uh, pinipilit nila na makasampa. Ito yung dahilan o makahipo man lang, ito yung dahilan kaya talagang bumabagal yung uh, pag-usad ng andas.
Makahipo man lang.
After dito sa Quezon Boulevard ay kakanan itong uh, prosesyon sa may Arlegui at uh, kakanan ulit sa Fraternal Street.
Mm-mm.
At uh, dito sa may uh, bandang likuran naman, napakahaba. Ang napansin kasi natin pinagkaiba ng mga nakatraslasyon, yung andas sa likod niyan, halos nasa likod yung konting deboto at yung mga nagwawalis na agad.
Mm-mm.
Pero ngayon, uh, after nung andas, maraming uh, may mga replika, maraming deboto at uh, malayo-layo yung buntot, yung mga nagwawalis. Ibig sabihin, uh, mas kakaunti yung mga nasa harap ngayon kumpara nung mga nakaraang traslasyon.
Binibilang mo yung pagliko ng ruta. Il- pang ilan na yan?
Pang-anim, pang-anim yung Quezon Boulevard.
Mm-mm.
Una yung Quirino sa Grandstand, tapos
Tapos, nawala na po yung linya ni D K. Babalikan natin mamaya mga kaabante, ha?
Traslacion del Nazareno twenty twenty-five. Special coverage. Special coverage.
Isa po sa mga headline ng Abante Tonight Today, January nine, ay yung mga pinagaling po na Nazareno, balik traslasyon din. Talaga naman po na talagang maraming istorya ng himala at siyempre ng uh, malalim na pananampalataya sa Poong Itim na Nazareno na tulungan sila sa maraming aspeto ng kanilang buhay. At ito po yung tamang pagkakataon kahit nga may mga hamon, mahirap, ay tuloy ang sakripisyo nila. Oh, uh, yan ang pananampalataya ng Pilipino.
Traslacion del Nazareno twenty twenty-five. Special coverage.
Stand by D K, babalikan ka namin ha. At uh, lipat muna tayo sa isa pang vantage point. Yung prosesyon po ng itim na Poong Jesus Nazareno ay nasa Arlegui na nga at yung kaliwang lubid ng andas. Nako, kanina binabanggit ni D K Umocho, ito nawala sa dami po ng tao. Umaabante sa balita. Abante reporter Chark Balagtas. Chark, kamusta dyan sa sitwasyon sa lugar mo?
Oo, Kabanting Buddy, oo nga na wala nga yung lubid dahil nga sa dami ng tao. Ah, hindi na makita yung lubid kaya naman ah, sige, sige na lang ang sige na lang ang ano ang pagpalit nila ng bagong lubid na para lang para lang umandar dahil nga napupunta nabibinbin yung andas sa may kaliwang bahagi dahil nga dun nga yung nawalang lubid dahil na rin sa pag-aagawan ng mga tao.
Mm-mm.
Ay, ang uh, ng
Okay.
tulad ng uh, uh,
Uh, Chark, babalikan natin si Chark. Uh, yung signal lang po ay na-challenge. Yes, Chark, okay ka pa? One more try. Ah, wala, napuputol talaga, no? Opo, ah, uh, yan. Go, go ahead lang, Chark. So, yung uh, pinalitan na lang yung nawawalang tali.
Opo, tama po yan. At nagkaroon din po ng iba pang aberya, katulad na lang ng hindi na mabilang. Uh, pero sa, sa aking ano, sa aking tansya ay nasa dalawampung uh, sugatan at nahimatay, uh, uh, combine na yon na mga pasyente nga dahil nga sa na, yung mga nakaantabay ng mga rescue teams natin, eh, met maya yung bit-bit nila ng mga stretcher na may dala nga ang mga pasyente.
Mm-mm. Mm-mm.
Yung iba nahimatay, yung iba naman nagkaroon sila ng mga injury sa paa dahil nga yung ibang mga deboto, ah, karamihan sa mga deboto, mga nakapaa.
Mm-mm.
Yung iba naman, ah, nag, nakaboots, kaya siksikan, nagkakapakan, nagkakaroon ng mga kalang.
Mm-mm. Active naman ang Red Cross sa mga bagay na ganyan at sa, sa pag-aksyon.
Kaya,
Uh,
At mga na-injured, ah, wala pa naman pong eksaktong bilang ng mga ah, mga biktima yung ah, D O H. Mataas po natin makapanayam nga kanina. At ah, sobrang busy lang po nila kaya hindi po nila nagawang ah, humarap sa camera.
Mm-mm.
So ito po, bukod nga po dun sa mga na-injury, ah, meron pong poste na ah, natumba sa may Carlos Palanca bago po ah, makaliko ng Quezon Avenue, Quezon Avenue yung andas.
Mm-mm.
Ngayon po, ah, kasalukuyan po nasa Quezon Boulevard rather ang andas at paliko na po sana sa Arlegui. Yun nga lang po eh, nagilid na naman po siya dahil nga po yung ah, kan, ah, kaliwang tali ay ang hirap-hirap pong hagilapin. Talaga pong nag-aagawan po. Kung makikita niyo po dun sa mga pinasa ko sanang mga materials kanina po, ah, talaga pong yung mga tao po eh, pinag-aagawan po talaga nila yung lubid.
Mm-mm. Mm-mm.
Lagi pong kaliwa yung kanilang ah, inaagaw, kaya po nagpupunta po sa gilid ng kanan yung andas.
Oo. Cherk, habang nakatayo ka, saan lugar yan? Saan uh, area ka?
Sa ngayon po dito po ako sa harap ng Quiapo, Quiapo Church kasi po dito po may signal.
Quiapo Church, harap, okay.
Opo.
Mm-hmm. And kamusta ang sitwasyon dyan?
Yes po.
Uh, makulimlim pa rin ba or umaambon or paano?
Opo, bali po ano, ah, kanina po eh, konting, as in konting-konting ambon po, tapos bigla po sumikap, sumikat yung napakainit na matinding araw po, kaya po ang dami pong kaninang medyo nasuffocate din po sa sobrang init.
Araw. Sumisilip. Mm-mm.
Tapos ngayon po eh makulimlim na naman po, wala na naman tayo makitang blue sa kalangitan dahil uh, maulap na naman po.
Okay. Cherk, salamat sa update ha.
Paiba-iba po yung ano.
Thank you.
Yes po! Para sa Nazareno twenty twenty-five, ako si Chirk Balagtas ng Abante Radyo, mabangis, mabangis lang minti.
Traslacion del Nazareno twenty twenty-five Special Coverage. Special Coverage.
Alas dose singkwenta. Diretso po ang special coverage ng uh, Abante Radyo D W A R para po sa um, Traslacion del Nazareno twenty twenty-five or twenty twenty-five. At uh, ang panahon nga po ay uh, kahit pa paano nakikiisa rin, di ba? Hindi masyadong mainit, uh, kumukulimlim, minsan parang sumisilip ang araw, umaambon, ho. Kaya medyo talagang ano, uh, samot-sari din ang uh, pakiramdam na marami, ha? Habang ginaganap tong uh, makasaysayan at siyempre uh, pang-spiritual na experience sa marami. Meron pa kami mga report na tatanggapin. May kaugnayan po sa ating special coverage sa Traslasyon. Ha? Standby lang kayo.
Traslacion del Nazareno twenty twenty-five Special Coverage. Special Coverage.
Standby si Edwin Gadia. Isa lang sa mga balik uh, headlines at detalye natin. Uh, so far nga po ay awa ng Poong uh, Nazareno, mapayapa yung simula ng traslasyon ayon sa Philippine National Police mismo. Pahayag yan ng P I O Chief si, Gen- si uh, General Jean Fajardo sa pagtaya na rin ng M P D, Manila Police District, na siya pong uh, nakatimon, no, uh, dito sa uh, historical uh, event na ito. Si General Tomas Ibay. Sa pagtaya po ng P N P kanina hating gabi ay pumalo sa higit one hundred thousand na mga deboto yung dumagsa sa Quirino Grandstand. Patuloy ang pagdami pa niyan. Yung iba kumakalas, tapos babalik ulit o, sa pila o kaya sa pagsama sa prosesyon o sa traslasyon. Umaasa po ang P N P na mananatiling maayos, mapayapa ang kabuuan ng traslasyon natin hanggang makabalik ang andas sa Quiapo. At muling nanawagan ang P N P lalo na na huwag po magsama ng mga bata, bagamat may mga bata pa rin ho nakasama yung iba. Sabi nga ng isang magulang kanina ay sanay na raw sila. Ha? At siyempre huwag daw magdala ng mga pinagbabawal, gayon din ang iba pang mga pag-iingat sa mahalagang gamit. Paalala nyo lang natin ho na kung kayo may biniling barbecue or whatever na pagkain, huwag magkalat, huwag itapon. Para hindi ho delikado, ha?
Abante Radyo Live Report.
Balik tayo sa mga special uh, coverage reports natin. Yung uh, punta tayo sa probinsya. Ang traslasyon dyan sa Samar ay inulan naman, ho? May ulan. Umaabante sa balita, Abante reporter Edwin Gadya. Edwin!
Yes, uh, kabady, dito sa lalawigan ng Samar ay nananatili ang mga deboto ng Jesus Nazareno, partikular sa Catarman, Northern Samar, at hindi ininda ang tuloy na pagbuhos ng ulan sa ginaganap na prosesyon ngayong araw.
Malakas ba ang ulan?
Alas kwatro trenta kanina na sa Our Lady of Annunciation Cathedral Parish ukol sa ipinagdiriwang na kapistahan ng patron ng bayan ng uh, Nuestra Padre Jesus Nazareno na sinundan ng ginaganap na prosesyon mula katungo sa lugar.
Yes, Edwin.
Partikular ang mga kuhan at ang pagbaon ng tubig kahit paman malamig ang panahon pa hydration sa layo ng lalakarin. At habang diretso ang pila ng mga deboto sa kabilang lane ng kalsada ay nasa ang mga nagmamantini ng prosesyon na kinabibilangan ng lokal na P N P na nag-iikot para mapanatili ang daloy sa nakabalandrang lubid sa gitna ng highway. Payapa at walang disorder na nangyayari sa mga oras na ito habang tinatahak ng prosesyon ang uh, basa ng kalsada, ang basa na kalsada na dulot ng walang uh, pag-ulan.
Mm-mm. Ma- malakas na yung ulan talaga. Kita namin dito sa sa pictures mo talagang, oo, yung basang-basa ang daan nyo, ha? Wala namang iba pang mga untoward incident so far.
Yes, walang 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 uh, tigil ang buhos ng ulan pero dire-diretso naman ang daloy procession.
Mm. Okay. Yung mga tipong nahihilo o kaya eh, iba pa mga nakakaramdam ng mga health uh, concerns so far, uh, meron ba, Edwin?
Negative, Kabady.
Negative.
Uh, sa lamig ng panahon ay uh, wala namang nangyayari ganun dito sa procession hanggang sa mga oras na ito.
Okay.
At uh, nakahanda naman itong mga ano natin mga resale.
Okay. Thank you, Edwin, sa update, ha? Uh, ingat dyan. Thank you.
Yes, ako si Edwin Guardian ng Abante Radyo. Ito ang balitang walang mintig.
Mabilis. Yo.
Traslacion del Nazareno twenty twenty-five Special Coverage. Special Coverage.
Sa iba pang update, daan-daang deboto po mga kaabante lumahok sa traslasyon sa Jesus Nazareno sa Davao ngayong uh, araw ito ng January nine. At uh, sa Mandug, halimbawa, nagsimula po ang Solemn Traslacion Procession sa may San Alfonso Maria de Liguori Parish Church patungo sa Our Lady of Peñafrancia G K K Chapel. At ito po ay makikita imahe ng Holy Nazarene. Sinundan niya ng Fiesta Mass na pinangunahan ni Most Reverend uh, Romulo Valles, Archbishop ng Davao. Ayon kay Captain Hazel Caballero, spokesperson ng Davao City Police Office, nakahanda sila at uh, inaasahan po magiging maayos, mapayapa ang traslasyon na ginanap sa lungsod. Walang hindi raw kanais-nais na insidente nangyari sa prosesyon. Mabuti naman. Uh, kung po pwede nga lang, di ba, walang magbuwis ng buhay. Tulad doon sa mga previous years. Ito sa traslasyon.
Traslacion del Nazareno twenty twenty-five Special Coverage. Special Coverage.
Alas dose singkwenta y sais, samantala yung pong uh, tinatawag na pamimigay ng libreng pagkain, pakaridad ng kapistahan ng Poong Jesus Nazareno ay pinagpatuloy din ng isang nangungulilang ina sa kahabaan ng Hidalgo Street sa Maynila. Ayon kay Nanay Rosie Hilario, siya may-ari po ng famous sotanghon ni Nanay Rosa, nire-report natin mga kasama sa media ho, yung pakaridad ay sinimulan ng kanyang anak na pulis na hanggang ngayon ay hindi pa rin nakababalik matapos madakip ilang taon na po nakakalipas. Sa kabila ng pangungulila ni Nanay Rosa, siya po ay uh, nagpapatuloy sa pakaridad bilang pag-alala sa anak at pagpapasalamat sa natatamasang uh, biyaya. Buong araw po silang mamimigay ng libreng sotanghon na para sa taong ito ay umabot sa sampung malalaking kaldero. Uh, while uh, supply last, kumbaga, ha?
Traslacion del Nazareno twenty twenty-five Special Coverage. Special Coverage.
Naalala ko tuloy ang uh, aking bayaw dati na si Kuya Carding, pumanaw na rin po pero isa rin sa mga deboto ng uh, itim na Nazareno. Talagang uh, iba ang kanilang ano eh, uh, lalim ng pananampalataya, ha? Uh, kahanga-hanga sila. At siyempre, tayo naman din po na mga observers lang sa panahong ito, alam natin na meron din tayong hinihiling, ha? Every Friday naman is Quiapo Day, makikita natin ang pong itim na Nazareno, ha? At mahahawakan din.
Kaya't kung may pagkakataon na ngayon mahina ang katawan nyo, may sakit mo kayo, eh nood na lang. Ha? Uh, hindi naman na yata nagmo-moist yung andas. Ginawa na nila ng paraan yan, so kita pa rin sa Poong Itim na Nazareno.
Traslacion del Nazareno twenty twenty-five Special Coverage. Special Coverage.
Abangan nyo po ang patuloy na special coverage ng Abante Radyo at sa lahat po ng mga programang pangbalita natin na susunod na sa buong maghapong ito para sa mga updates pa rin at kaganapan. Uh, medyo minor muna sa mga bangayang politika. <laughs> Oo naman, eh, minsan lang din to ha. At uh, syempre, uh, happy birthday lang today, uh, January nine, uh, nineteen ninety-nine. Habang may traslasyon, eh, ako'y nasa pagdarasal sa panganak ng normal ni Missus para sa aking panganay. Ayan. Happy birthday, Kuya G J. Si John Spencer Overas, birthday today. Happy birthday, Kuya G J, ha? And may you have many more blessings to come. Congratulations as well. At sa lahat po na may mga pinanganak sa araw na ito ng traslasyon ng Poong Itim na Nazareno, happy birthday! Alas dose singkwenta y nuwebe.
Traslacion del Nazareno twenty twenty-five Special Coverage. Special Coverage.
Hindi lang po sa bahagi ng uh, bahagi ng uh, tawag dito ng uh, report kanina ni Edwin Gadia sa Masbate area at sa iba pang lugar sa Bicol. Ho, dyan sa Davao, meron din sa Tagum City. Uh, nasa apat na libo naman po yung mga nag-join, sumali, mga devotee po ito, devotees. Inang Itim na Nazareno sa Tagum City yung nakaisa sa traslasyon kaninang umaga. Lumulubog yung upuan ko. <laughs> Itaas ko lang. Ayan, oh. At makakabalita natin, makakabalita natin si Abante Reporter Edith Isidro. Edith.
Lusob Report.
Ma'am, kamas, kamusta? Uh, devotee ka rin ba ng Itim na Nazareno?
Pasensya na pero hindi po ako Katolik.
Ay, sorry naman. Eh, okay lang yan.
Pero, ah, siyempre oo, okey okey lang 'yan, eh, tayo naman, eh, kahit ano 'di ba?
Opo. Mm-hmm.
At, ah, yung panahon <chuckles> eh, ah, hindi po Protestant po, ah.
Iglesia ka po, ma'am. Iglesia. Protestante. Opo. Sige, Ma'am Edith.
Oo, okey okey lang naman, oo, kasi, ah, yung sa Tagum naman ngayon na uh, tulad kanina, ah, nasa apat na libo ang, ah, nag-join ng mga deboto na itim sa Nazareno sa Tagum City at nakikiisa sa translation kaninang umaga, ah, Kabanding Buddy at, ah, nasa apat na libo sabi ko yung, ah, Black Nazarene naman, ah, dadalhin nila galing sa Old Cathedral, ah, papuntang Nazareno Parish.
Mm-hmm. Opo.
So ito sila nasa nine year na daw nila itong ginagawa, ah, mula kanina, oo, ah, ayon sa ating, ah, taga-subaybay at ating nakausap.
Ginagawa. Oy.
At ang panahon ngayon, ah, mula kaninang umaga nagsimula na din yung misa, ah, sa same din na pa Dito din sa Davao, ganun din, no?
Opo. Mm-mm. Mm-mm.
Ah, nagsimula na din ang misa mula kanina, yung ah, dinala din yung ah, Jesus of Nazarene. At uh, yung panahon ngayon dito, parang ah, makulimlim na at ah, darating na, oo, darating na si Haring, ah, yung ulan na para, parang uulan na, no?
Makul- makulimlim. Ah, ah.
Kasi hindi na maganda ang panahon dito.
Mm-mm. Ayun.
Oo. Yan ang, ang ah, Oo, maraming salamat.
Ingat, Ma'am Edith. Salamat sa update, ha.
Ayan ang ating special card para sa ating ah, transition ng Black Nazarene dito sa Davao at sa Tagum City. Edith Isidro mula Davao, ah, nag-uulat po.
Maraming salamat si Ma'am Edith Isidro.
Traslacion del Nazareno twenty twenty-five Special Coverage.
Okay, ingat lang ho mga kaabante ha. Uh, sa lahat po ng mga patuloy po na nakamonitor sa lahat ng balitaan at siyempre sa Abante Radyo, uh, tutok lang po kayo ha at patuloy na mag-ingat habang ginaganap po ang Traslacion del Nazareno twenty twenty-five. Salamat po na marami. Special coverage muna ang Lusob Probinsya today. Bukas magkarinigan po muli tayo. Ako si Buddy Oberas. Mabuhay Pilipinas.
Traslacion del Nazareno twenty twenty-five Special Coverage. Special Coverage. Tumutok, makinig at makiisa sa Abante News and Current Affairs. Abante Radyo, Traslacion del Nazareno twenty twenty-five Special Coverage. Ihahatid namin ang komprehensibong mga balita sa pista ng mahal na itim na Nazareno mula sa Quirino Grandstand hanggang sa pagpasok sa Quiapo Church. Traslacion del Nazareno twenty twenty-five Special Coverage. Special Coverage. Dito sa fourteen ninety-four D W A R Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.